Hello guys! Welcome to bhe vlog. Nandito na naman po tayo ngayon sa aking mini tindahan. Ayan guys, yung pintuan. Gagawin pa. Pero nalagyan na siya ng tiles. Ayan. Wala pa kasing pintura. And then, nagpalagay ako dito ng lagayan ng single burner na kalan. Dito, lalagyan pa yan. And then dito yung ano, tangke ng gasol. Hindi pa tapos, sisimentohin pa yon. Ayan. Binasalan ko ng kain guys, para daw swerte. Kita niyo ba yung electric fan ko na yon? Mahal yan. Limited edition. Charot. Dito kami kasi maglalagay kami today ng cyclone wire. Babakuran ko yung harapan kasi pumapasok yung aso dito sa loob ng bakuran ko. Dumudumi, iniihian yung halaman ko. So, kesa makagalit ko yung kapitbahay, lagyan ko na lang ng pansamantalang bakod. Ayan guys. Tinayo namin yung mga pangporma para matuyo. Kaya nakahambalang na ganyan. Malamig na siya kahit na wala pa siyang ano, kisame. Pero lalagyan ng kisame yan. Para mas bonggacious. Ito, lalagay ko ditong ano, doorknob. May logo ng Whitey.
Yan, sa lapag muna. This coming October, bibili ako ng isang upuan na Cleopatra. Lagay ko dito para meron akong upuan.
Oh my God! Wow!
Sige na guys. Bago matapos at bago nyo i-end, huwag kalimutan mag-subscribe. I-ring the bell nyo po ako lahat. Bye.